Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa mga bago pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga latest balita and chika sa panahon ngayon. <laughs> So ayun nga mga kabatang helmet, super na-miss ko tong segment natin na si Nech Ite! Videographer! O nga pala mga bata helmet, syempre congratulate muna natin si Miss Michelle Dee, no? Kahit hindi man tayo pinalad na masungkit or makapasok sa top 3, still, di ba?
Oo. Mm.
Nagbigay pa rin siya ng karangalan sa bansa natin dahil nga, nirepresent niya yung bansa natin.
Oo. Good job.
Oh, ayan mga bata helmet. Pero, yun nga lang, susubok na ba kayo magpa-parlor? <laughs>
<laughs>
So, ito muna mga bata helmet. Ito yung ating unang pasabog, videographer.
Oh, bakit marami ba 'yan?
Yes. Oh, dalawa.
<laughs> Dami, ah.
<laughs> Ang dami, di ba? So, ito na yung una, mga bata helmet. I-comment down below nyo, ha, kung sino yung hula nyo. Oh, ito, ha. Si Nech Ite.
Oh, sino naman 'yan?
Videographer.
Oh.
May nabalitaan ako.
Ano?
Ang ganda ng radar ko rito.
<chuckles> Talaga? Lakas, ah.
<laughs> Yes!
<laughs> Lakas ng radar.
Oo, alam mo ba, videographer?
Ano?
Meron palang kapatid. Oh, ayan na.
Kapatid?
Yes, meron palang kapatid na naging beauty queen din. Sumali din sa pageant. Specifically, Binibining Pilipinas. O, ayan na. Binibining Pilipinas, mga kabata helmet. Yung sinalihan nitong sikat. Oh, videographer! Sikat, videographer! Oh.
Sikat 'yan, ah.
Sikat na sikat na personalidad na meron palang kapatid na sumali sa Binibining Pilipinas.
Oh, prominent personality ba 'yan?
Yes, yes, videographer.
Mm.
Hindi lang ngayon, mga kabatang helmet, ha. Matagal na na sikat tong taong to.
Oo. Oh, sino kaya 'yan?
Si Nech Ite at yung sister niya is sumali nga sa Binibining Pilipinas noong taong 2000. Ayan na.
Eh, di maganda.
Oo, sino kaya itong personalidad na to, mga kabatang helmet?
Oo. Clue?
Ha? Clue ba?
Si Nechite na clue.
Siguro, si Nech Ite! <laughs> Itong sikat na personalidad na to ay Beauty and Brains din. Oo. So, ayan.
Oh.
I-comment down below nyo, ha?
Maganda na, matalino pa.
Yes.
Hindi siya hipon.
Hindi. Harleen?
<laughs>
<laughs> Hindi, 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 mga batang helmet.
Woman of substance.
Yes.
Ay, wow.
O, diba?
Oh, 'yan ang clue, ah.
Ayan ang clue, ha, para sa ating unang si Nech Ite na sumali sa Binibining Pilipinas.
So, meron siyang kapatid na
Isa rin palang beauty queen.
nanalo?
Ha?
Nanalo?
Yes, nanalo naman, videographer. Sabi ko nga sa kanya, nung kausap ko siya, bakit po hindi kayo sumali?
Oh.
<laughs> Ayan na mga batang helmet.
Hindi ka naman bastos magtanong, no?
Ha, hindi naman. <laughs> Siyempre, di ba parang mala ano, Boy Abunda, agad-agad tanungin mo na, videographer, di ba?
Oh. Oh. Oo, sabagay.
So, ayan na. Ibig sabihin lang yan, hindi to hocus-pocus, di ba, videographer?
Oo, may kausap ka talaga.
Meron talaga galing sa kanya. So, ayan mga bata helmet ha, si Nech Itay, number 1.
Ah.
Ito yung isa pang pasabog.
So, pang ilan yan?
Pangalawa nga, dahil dalawa lang yung pasabog ko ngayon, mga kabatang helmet.
Oh, si Nechite, number?
Si Nech Itay, number 2. Di ba nga may nagpunta sa ibang bansa ngayon, mga kabatang helmet?
Oh.
Imposible naman hindi nyo alam, di ba? Lagi naman din kayo updated kasi nga nandito kami para mag-update sa inyo.
Oh, sige.
So, ito, may nagpunta ngayon sa ibang bansa at kasama itong taong to.
Pakiulit nga. Oh, tapos?
Nagulat ako mga bata helmet nung nalaman ko bakit kasama tong taong to eh. Bakit siya yung sinama?
Talaga?
Oh.
Medyo lalay siya.
Hindi Julalay, ano, videographer eh. Mukhang may mapapalitan. <laughs>
Bakit? Hindi ba maganda yung makeup?
Ha?
Hindi ba maganda yung makeup?
Nagme-makeup ba yun? <laughs>
<laughs>
Pero ito nga mga batang helmet, naku, makinig kayong mabuti ha. Si Nech Itay na to.
Kasi may isa lang akong naisip na nasa ibang bansa.
Ano? Oo nga, pero yun nga, kasama nun. Kasama nun. Pero mga kabatang helmet,
Ah, kasama nung unang si Nech Itay?
hindi, magkaiba na ba yung unang si Nech Itay?
Ah, magkaiba na ba?
Magkaiba na to mga batang helmet ha. Magkaiba na to. Ha, magkaiba na. Iba na tong si Nech Itay 2. Itong si Nech Itay 2, yun nga, kasama siya nung isa ring personalidad na pumunta ngayon sa ibang bansa.
Tapos?
Ang malupit dito, mga kabatang helmet, ayon sa aking satellite. O, di ba?
<laughs>
<laughs> Tatalunin ko na yata yung pambansang Marites eh. Pero ito talagang ano to ha, reliable to mga kabatang helmet. Hindi to pucho-pucho lang.
Oh.
Kaya abangan nyo at magpasalamat kayo sa akin kapag nakita nyo sa balita na tama talaga yung sinabi ko. Ito na nga. Mukhang may mapapalitan daw, Bishop Cooper.
Na
Mukhang merong magaganap na palitan sa isa sa mga ahensya. O, ayan ah. O, diba?
palitan ng?
Sino yung iuupo doon? I-comment down below nyo dyan kung sino yung kasama nitong personalidad na to na, diba, lumipad, videographer.
O, tapos naging <laughs>
At magiging at or mapapalitan at papalit dito sa ahensya na to. Ayan mga batang helmet ha.
<gasps> May palitang magaganap.
Yes, may palit ang magaganap.
Magkano bang palitan ng dollar ngayon?
Uy ah, ewan ko. Pero yung last nakita ko, 56 yata. <laughs> Pero, papalit, medyo mataas ngayon.
Papalit nga po.
So, ayan mga bata helmet, comment down below nyo dyan ha. Number 1, si Nech Itay. And number 2, si Nech Itay. Sino yan? Yung number 1, sino yung personalidad na merong kapatid na sumali sa isang beauty pageant, specifically Binibining Pilipinas? And 2, sino yung kasama nitong personalidad na pumunta sa ibang bansa ngayon na posible Na may papalitan at papalit.
Na ano?
Oh, ayan na! Naku, magpasalamat talaga kayo sa akin pag nalaman yun sa balita. <laughs> Dito nyo lang yan, unang nabalitaan. So, ito mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Ito pa nga pala, Bichuga Por, may nabili...
Oh, may habol ka pa.
Siyempre, may nabalitaan pa ako.
Ano na naman?
May pumigil daw na i-review
Yung?
yung isang video na in-upload natin about doon. May pumigil na mag-review or i-review.
Bakit naman?
Yun. Abangan niyo yan kung ano yan. Bye!
Palitan.